Good morning po, um, Mr. Chair. Uh, well we really talaga pong ina-acknowledge naman namin yung, yung effort ni PCSO about yung bagong system na gagamitin namin. Sana naman during your studies na ginawa, sana kinonsider nyo po yung mga loto agents, we are renting po ng mga pwesto at hindi lang isan libo, dalawang libo. Most of us, more than 10,000. Imagine po, kung 10 months po kaming tetenga na nagbabayad po kami ng, ng renta at hindi pa namin alam kung kailan talaga yon talaga po nakakasama ng loob. Mr. Chair, kasi hindi lang naman po talaga 2,000 na loto agents ang naapektuhan. Bawat isa po sa amin, at least may isa or dalawang tellers, which is sila po yung mas nakakaawa, sila po yung mas tinamaan ng malaki kaysa sa amin. Kasi po kami, may mga ibang hanap buhay po kami. Pero itong mga loto agents na to, like sa your uh, tellers, I'm sorry po. Like po sa mga sa case ko, dati kasi marami po akong loto. So natanggal kasi bumaba yung mga sales sinara ko po. Binigay ko sila sa ibang mga uh, bagong loto agents na kabubukas pa lang nila 3 months, 4 months, binigyan na sila ng ng uh, termination notice ang ang isang loto outlet po para makita po namin yung yung established na sales namin we have to operate for at least six to a year six months to a year hindi po hindi po ganun kadali yung kumita sa loto kasi tabi-tabi na po kami pinagtabi-tabi kami ang dami namin kakompetensya produkto pa ng PCSO so ang hirap po para sa amin yung pong dalawang libong lotto agents, may kasama po kaming mga tellers na mas mahirap pa po sa amin. Na sa totoo lang po, wala po silang kabuhayan ngayon. Wala po yung iba sa kanila talagang makain kasi wala na po kaming ipapasweldo sa kanila. Uh, I'm sorry po for being emotional again kasi more than 20 years na po akong lotto agent. And since... Sa time na nagkaloto po yung pamilya namin, tuwing may uupong bagong GM, pag pumalpak yung mga desisyon nila, kami po yung naaapektuhan ng malaki. Nagta-trial and error sila, kami yung naaapektuhan ng malaki. Sana maintindihan po ng lahat na bilang mga loto agents po, kami po ang nagpapasok ng pera sa gobyerno day in and day out. But every time na may gawagawin kayo mga major decision, out kami. Samantalang kami yung nasa ground, kami yung mga tao na nakakaalam kung ano yung operation, ng, yung daily operations namin. Pag ang PCSO nasasangkot sa isang iskandalo, free po yung ano namin, service namin na nililinis namin yung pangalan ng PCSO for the sake na kami yung unang naaapektuhan. So, I'm sorry po if I have to say this, pero mukhang sa tingin ko, hindi committed sila eh. May mas importante pa ba na gagawin ngayon bilang leader si GM, kundi itong matapos itong problema na to. Marami hong nagugutom sa amin. Hindi lang po kami. Sa totoo lang, ninakawan niyo po kami ng karapatan na maghanap buhay ng marangal kinuha niyo po sa mga mananaya namin ang karapatan na umasa balang araw, magiging milyonaryo sila. Dahil sa iskandalong ito, na kayo-kayo na lang daw ang nananalo. Sa totoo lang po, right after nung mga edited-edited na ano yan, bumagsak po ang sales namin. Binato po yung sasakyan ko. Yung teller ko minumura ng mga tao. Bakit? Dahil dinadaya na raw Actually po ako hanggang ngayon, I still want to believe na yung integrity ng PCSO nandyan pa rin. Kasi for 20 years, walang nilibas si PCSO na nanalo. Bakit? Dahil naniniwala kami, lahat kami naniniwalang may nananalo talaga. Ako, na-witness ko po yan kasi dati po, na uh, talagang pag nag po, may mga judges dyan, live lahat. So alam namin totoo po. Yung 400 na yon masasabi ko po sa inyo na totoo po naman, naman talaga yung mga nanalo na yun. Hindi naman po yung dinaya. Possible talaga na may ganong manalo. Yung mga nananalo na sunod-sunod ganyan, possible pa rin po. Kaso nga lang, the way things, you know, na nakikita namin lahat, nakakaduda na. Sobrang nakakaduda na po. And, ano po yung nakakaduda na? Kasi po, la, katulad po yan, minadali yung iloto. Di ba? Hindi pa, hindi pa sila ready sa system eh. Bakit yung sistema na kahit, pal, kahit, kahit maraming problema, maayos naman po namin nagagamit? Bakit pinalitan? Hindi po ba dapat ang ginawa ninyo? Pag upo nyo, uh, pag, sayang wala rito si Okay, mga singita po. Uh, Attorney Pagano, yung sinabi niya kanina na every time magpalit ng Uh, administrasyon, ng management sa PCSO, na-out sila eh. Gagawa kayo ng eksperimento, kung ano man yung eksperimento na yon, at pumalpak sa kanila ang tama. Yung kita nila ang tinatamaan. So dapat, kayo mga bagong upo dyan, kinukonsulta nyo sila. Sinasama nyo sana sila sa mga policy making. Consult dapat, they are being consulted as well. Hindi eh in a lot of cases, hindi kayo kinukonsulta, di ba? Gumagawa-gawa sila. Ito, si BP National President, Mr. Uh, Ruelo D. Guzman. Are thank, you being thank. consulted? Sa mga oh, no, no, pusiya? no, Mr. Sir, hindi po. Oh. Hindi po kami konsulta. Actually, sir, may I say na um, before po mawala um, yung 2,000 na mga lotto agents, um, affected na ho sila sa sales. Talaga mababa na ho sales nila. Lalo na po, especially po sa Visayas, Mindanao. Dahil? Dito, dahil po yung mga yung um sales po ng Loto uh 30 to 70% po sa digit game. Yung digit game po anongyayare? Ginagamit po ng STL. Mm. So kung may 20,000 sales ang uh, Loto outlet, 14,000, 15,000 'yan sa digit game. Kinain na po 'yan ng STL kaya ho magsak ang sales ng loto. Ito po, si ang at, may, uh, pwede pong pagsalitin yes, ng ating Mr. President ng Mindanao. Mr. Astrid Osebana, Mokla, President. Ano yung sabi ng MOCLAA? Yeah, good morning, Mr. Chair. Ano yung sabi Mokla stands for Misamis Oriental Cagayan de Oro Loto Agents Association. Okay, go ahead, Mr. Osebana. Uh, thank you for this opportunity of knowing uh, the situation in Mindanao. Uh, Mr. Chair, as far as there are two issues here that uh, the lotto agents in now share with the lotto agents nationwide, the first one is on e -Lotto. and many has been said already about the deficiencies of PCSO in uh, obtaining the necessary requirements and procedures prior to the implementation. So we will leave that to the the committee and uh, for pcso to rectify if uh, there's what is needed to be uh, corrected but as far as the lotto is concerned we we oppose e lotto uh, mr chair because that will eventually uh, wipe out us from business and lotto outlets will become uh, useless and irrelevant at nabanggit din po kanina ni ma'am uh, clarice imperial ay, or ni mr de guzman yung uh, pagpasok ng STL nabawasan din kayo ng Yes pinka. Mr. Chair uh, one of the reasons given by PCSO for the termination is because of the low sales but uh, in our situation in Mindanao we are not to be blamed if ever our sales are down why first our service provider there Pacific Online it's the same provider for Iloilo e when there is a downtime when the machines are not in order when we call them nobody answers mm -hmm. it takes weeks before our machines will be repaired so what will happen to our sales excuse me pacific online pakisagot napaka-inutil niyo po pala uh, mr chair uh, meron kasi tayong uh, logistical ano sa Mindanao from uh, our hub So uh, nagkaroon din ng mga resignees 'yung know, nagkataon na wala tayong mga personnel at the time isa lang yung naka-assign sa Cagayan area. Uh, kaya nagre replace kami it takes time to uh, replace yung mga field service. So so kailan po na magkakaroon kayo ng full staff para matugunan po yung mga problema nila? Ah uh, Mr. Chair, uh wala na po kaming staff ngayon. Uh it's PLS na po. nadi uh, okay. na decommission na po kami. With the introduction of the FLX, uh, Your Honour, so the machines of uh, being used by Pacific Online is not anymore uh, being okay. used. But in the past, okay. prior to the FLX, we are using those machines, and which are defective. And there's there's a joke among ourselves that we call the the hotline. It's a cold line because nobody answers, and it takes weeks to. Okay. So that's the first. That's the first reason, Mr. Chair. The second one is. When Estel was implemented, uh, bettors of the digit games because I would like to inform this uh, committee that 80% of our total sales is on digit games, particularly 3D. So when Estel came into the picture, naturally bettors go to Estel because the minimum bet in Estel is one peso. Well, the minimum bet in the lotto outlet is 10 pesos. Mm -hmm. Aside from that, the the uh, payout in lotto is uh, 4,500 for 10 peso bet. In HDL, for one peso, they are being paid 650 or 6,500 for our 10 peso bet. So nobody goes to us anymore. So, under the so, third so, so in, in short, Attorney Pagano, so hindi niyo po pudies sisihin yung mga operators ng lotto outlets nyo kung mababa yung sales nila dahil kayo mismo ang uh, dahan-dahan pinapatay sila sa pamagitan ng paglagay ng STL. Have they been consulted bago nagkaroon ng STL? Uh, Mr. Na, Chair, napagbutuhan ba ito? Actually, this was, uh, the, these are the same issues that were raised at before STL was even launched, Mr. Chair. Uh, may I just, because at the time I was not yet there. Uh, kailan na-launch yung STL? 19... Okay, I know it was before your term. Yes, yes, I understand but, that. But actually, Mr. Chair, all those sentiments regarding STL were already um, raised during the STL. Uh, during Yeah, yeah anyway, sorry ma'am. In short, tama nga naman naintindihan ko sinasabi nila, kayo dyan sa PCSO, come and go kayo eh. di ba? Sila nandyan na eh, for so many years, dekada na, yun ang hanap buhay nila eh. Kayo darating kayo dyan, masisiga-sigaan, gagawa ng experimental na mga polisiya. Tinatamaan sila dahil at hindi sila kinokonsulta. Dapat magkaroon mo lang kay paggalang na konsultahin sila dahil sila sila nga ang nagpapayaman sa PCSO. Sila yung nagde-deliver ng pera sa PCSO. Sila yung mga kalabaw ng PCSO. And yet pagdating ng oras, hindi sila kinokonsulta ang masaklap pa. Sila pa ay uh, pinaparusahan kapag low ang sales at napapasara. God damn. At gagagawa nyo yun kung ba't bumabang sales nila. Dahil naglagay kayong panibagong sugal. Pag may panibagong sugal, panibagong kita. Ki hindi lang sa PCSO, God knows kung sino pang mga kumikita. Yeah, Mr. Jair, uh, if, Mr. If I may uh, add, there's a third reason. Uh, before, uh, STL is prohibited to play lotto games, particular 3D, because 3D is a lotto game. Ano po yung 3D? Yung uh, short race, it's a digit game, Your Honor. Uh, the short race, the 3-digit games. Ah, 3-digit, yeah, okay. That's called 3D. And previously, uh, STL is prohibited to play 3D because that is a lotto game. But, Ngayon? But now, they are now allowed. So, Kailan pa po ito? Uh, this administration, uh, Your Honor. Okay. That's why, wala na, wala na naiwan sa amin, Mr. Honor. So, Atty. Pagano, bakit uh, pinayagan na mapunta sa STL yung three-digit game na dapat hindi? Ito pala ang isa pang uh, kumakain sa kinikita ng mga loto agents. This was approved by the Office of the President, Mr. Chair. Come on. Yes. Come on. Yes. Come yes. on. Yes. Do you think I'm stupid? Yes. Siyempre, diba? kayo po ang nagpipigyan. Whatever you feed to the Office of the President, the Office of the President might say, Yes kayo po dyan sa mga uh, board of directors ang gumagawa ng pulisiya. Don't tell me si Presidente BBM ang nagdeklara. Anong, anong pakialam ni Presidente BBM sa mga pulisiya sa loto? He's so busy with bigger problems that we have in our country. EGM. Not, not the not the three not the three digit game don't tell me na si Presidente BBM yung, ang may pakana na yung three digit game ay laro na ng ng uh, ST, ilalaro na sa STL. No. Kayo po dyan, mga Board of Directors, ipinig niyo po sa Office of the President. Natural yung Office of the President, siguro through the ES, pipirma lang, pipirma yan, kasi sinubo niyo sa kanya eh. Sinabi niyo, nang kami ng Board Resolution, aprobado na na itong three-digit game ilalaro na sa STL, isinubo niyo sa Office ng ng President, nandiyan sa desk DES-ES, pipirma niyan. Galing sa inyo, manggagaling sa inyo. Don't tell me na manggagaling kay Presidente mismo yung idea. Kaya nga sabi ko, I'm not stupid. Anyway, uh, ang sa akin po, nakita ko aping-api talaga to mga lot outlets natin. Uh, gusto ko po yung napag-usapan, maibalik yung 2,000 na mga loto operators. And then, uh, yung iba pang mga pulisya na gagawin niyo po ngayon, They have to be consulted. Siguro, I would like the Chairman Juniko to be involved. Nandiyan naman yung office niya and he'll be more than willing to assist. Okay lang ba, Chairman uh, Kuwa? Yes, uh, certainly, Mr. Chairman. Yeah, kasi nakikita ko po, diyadong dehado po sila for the longest time.